Welcome sa inyo mga kapugi, mga kalapatid.
Yan mga kalapatids, mangingilaw tayo ng ating pangulam. Nandito tayo ngayon sa Pakatan.
At para
Kita nyo naman mga kalapatids, napakadilim. Kaya tayo mangingilaw dito ng hipon.
at sana mga kalapatids, makakiwa kami ng isang malaking alimango. Mga kalapatids, ayan na, nagkakalaw na ng hipon mga kalapatids.
Yan mga kalapatids, dito tayo. Dito tayo mga kalapatids, pababa tayo. Yan mga kalapatids, may dalawa akong kasama. Yung isa mukhang multo.
Oh my God! Wow!
Yan mga kalapatids, may dalawa akong kasama. Yung isa mukhang multo.
At isa pa to mga kalapatids, may isang anog buo agad kami nakuha.
Yan mga kalapatids, may nahuli na agad tayong isa.
Oh, mga kalapatids.
Yan mga kalapatids, ang ating huli ngayon. Mamaya ay may pangulam na tayo mga kalapatids.
At maraming mga hipon na maliliit mga kalapatids.
Yan, dito tayo ngayon kalapatids sa Pakatan, nangingilaw tayo ng pangulam. Daming hipon mga kalapatids.
Maliliit nga lang mga kalapatids. At